Kung walang makakalapit kay Jesus Christ, malibang dalhin siya ng Ama, sino ang pwede nating ma-illustrate sa Bible na talagang dinala ng Ama? Okay? So, nag-isip ako ng mga stories from the Bible at may nakita ko, no? Sa chapter eight ng Acts, ang sabi, ito yung paano dinala ng Ama ang pinunong taga-Ethiopia kay Jesus sa pamamagitan ni Philip the Evangelist. Okay? Pagkatapos sinabi ng isang anghel ng Panginoon kay Felipe, pumunta ka sa gawing timog sa daang mula sa Jerusalem papuntang Gaza. Alam niyo ba yung Gaza? Ngayon? Saan yun? Sa Palestine. Okay? Pumunta nga doon si Felipe. Samantala, isang eunuko na pinunong taga-Ethiopia na ingat yaman ng Candace, reyna ng Ethiopia, ang nagtungo sa Jerusalem upang sumamba. Okay? Ang tawag dito, uh, mga proselytes. Convert sila ng Judaism. No? Although taga-Ethiopia, but uh, they were all already worshiping Yahweh. Ang nagtungo sa Jerusalem upang sumamba at pauwi na noon, pauwi na siya sa Ethiopia, nakasakay sa kanyang karwahe at nagbabasa ng aklat ni Propeta Isaias. Okay? Sabayan mo ang sasakyang iyon, utos ng Espiritu kay Felipe. Kaya patakbong lumapit si Felipe at narinig niyang binabasa ng pinuno ang aklat ni Propeta Isaias. Tinanong ni Felipe ang pinuno, naunawaan ba ninyo ang inyong binabasa? Now, this is a big challenge for us. May mga mamimit tayo na alam nila ang Word of God. Okay? Alam nila. Kabisado nila ang, ang Bible. But the thing is, they don't understand. Kasi minsan head knowledge lang. But they don't know the gospel. Ha? They don't know the gospel. Now, verse thirty-one, sagot naman ito, sabi ng Ethiopia, paano ko mauunawaan ito kung walang magpapaliwanag sa akin? Binabasa niya, but he doesn't understand. At si Felipe ay inanyayahan niyang sumakay sa karwahe at umupo sa kanyang tabi. So, magkasama na sila. Ang bahagi ng kasulatang binabasa niya, eh, eto ang sabi, siya ay tulad ng isang tupang dinadala sa katayan, tulad ng isang korderong hindi tumututol kahit nagupitan at hindi umiimik kahit kaunti man. Siya'y hinamak at pinagkaitan ng katarungan. Walang sino mang makapagsasalaysay tungkol sa kanyang angkan, sapagkat kinitil nila ang kanyang buhay. Nagtanong kay Felipe ang pinuno, sabihin mo nga sa akin, sino ba ang tinutukoy ng propeta? Jesus. Okay. Bakit? Ano bang ginawa ni Jesus? Kinatay ba siya?
Ha? Okay, He was offered. Yung pagkatay na yun sa Old Testament is an offering. At si Kristo sa kanyang kamatayan, He offered Himself as a living sacrifice para sa atin. Para tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan at magkaroon ng buhay na walang hanggan. So nagtatanong yung, yung, yung eunuko, sino nagsasalita? Siya ba o yung iba? Simula sa kasulatang ito ay sinalaysay ni Felipe ang magandang balita tungkol kay Jesus. So nagkaroon ng transition period. Okay, sa lahat ng mga gustong magbahagi ng salita ng Diyos, ito yung tinatawag na transition. From the reading of the Bible, pinapasok na niya si Jesus Christ. Kasi nagtatanong na yung ano, di ba? Sino ba? So that's the entry point para maipakilala natin ang Panginoon sa evangelism. Elder Rene, eh? Tama ba? Ito na yun, di ba? O, sabi niya, verse thirty-six, nagpatuloy sila sa paglalakbay at dumating sa isang lugar na may tubig. Kaya't sinabi ng pinuno, tingnan mo, may tubig dito, mayroon bang hadlang upang ako'y bautismuhan? So, after realizing that Jesus was the one that the prophet is talking about, the book in the book of Isaiah, parang may conviction yung eunuko. Bakit kailangan niya magpabautismo? Ibig sabihin, alam niya yung baptism. And maybe, naririnig na niya yung panahon ni John the Baptist na may mga bautismong ginagawa patungkol sa mga mananampalataya. Siya na mismo, di ba? Dito wala kang maririnig na tinatanggap ko si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas. It's a different thing. Dito makikita natin, may conviction. Sabi niya, gusto kong magpabaptize. Pwede ba? Bawal ba? Anong sabi ni Felipe? Sinabi sa kanya ni Felipe, pwede kang mabaptize. Maaari. Kung, except, kung sumasampalataya ka ng buong puso. Sumagot ang pinuno, sumasampalataya ako na si Jesucristo ang anak ng Diyos. Believe means sumampalataya. Paniwalaan mo ang lahat ng ginawang sakripisyo ni Jesus sa krus. That you are a sinner, that you need a Savior, that only Jesus Christ can save you from your sins. And when you, when you know Jesus, no, you will have eternal life, you will be forgiven of your sins. Ang dami. Through the teaching of the Word, malalaman natin yung ating katayuan bilang mananampalataya.